Diyos Apo God life. Oh, ito na po yung kubo namin. Ayan, skeleton na po siya, nababakbak na po siya. Binabakbak na po nila namin. Yan. Ayan. Ayan na yung umungan namin. Skeleton na. Kalahati ng bubong niya, ng skeleton niya sa taas, natanggal na po. Ayan. O, dalawang poste na po na ilagay na bakal. Yan. Ayan po sila. Pasasaan ba't matatapos din? Simple lang naman po eh. Para sa Sabado at Linggo, umungan ulit, may magagawa. O, maawa ang Diyos at matatapos na. Yan po. Yan ang open kubo. Ayan po. Ayan na. Ganyan na po kaluwang yung kubo namin. Yan. Ayan ang masisipag naman naming mga kapatid. Ayan po sila. Oh. Yan. Ito po, makikita mo buong buo po yung kawayan, yung bayog, pero hindi na po siya buo. Kinain na po ng anay sa loob. Magaan na po siya. Kahit bata, mabubuhat na po niya isang kawayan. Isang bayog. Yan. Oh, open na. Open na, open na. Yan. Yan po. Yan.
Pangatong ti punto niya.
Yan. Wini-welding na po yung pangalawang poste. Pangalawang poste na bakal. Yan. O, ayan po, nakikisama po yung makapangyarihang liwanag na Diyos. Wala, may ulap. Hindi gaanong mainit po. Yan. Yan. Yan po ang aming kubo. Kagaya po ng isang tao yan. Inaayos ang kubo o pamamahay, parang tao din. Inaayos ang buhay at katawan, kilalanin ang ama at ina natin. At sa pang-unawa, maliwanagan. Yan po. Maliwanagan sa katotohanan. Sa pang-unawa, matanggap natin si Ama Adan at Ina Eva, yan po. Nabuo na namin ito. Dito na maayos na po ang umungan namin dito at sa pagdating ng mga kapatid dito. Oh, ayan. Ayan. Yan. Hakot na tayo ng natastas.
Kita, taktakan ka na, oh.
Tara mo.
Uy, abayan, bote lang takagiti ko, ano.